Ito yun oh.
Yung kan. Sa Hey.
Pagtawad ng kawil mga idol ba? Magandang hapon mga idol.
Magandang hapon sa inyong lahat mga idol.
Yan, kumusta mga idol? Bale, nandito tayo sa ano, sa dam ng Bigot.
Bigot.
Oh, tapos kang Idol Siring tayo mga idol. Ang gagawin natin ngayon ay mangunguha ng pain pangkawil mga idol ba.
Na
Yung gamit namin is bubu trap. Yung dalawa.
yun.
Sa nakapanood mga idol, sa nakapanood sa ano sa mukbang namin ni Idol Jeff. Maraming salamat mga idol.
Thank you, thank you mga idol.
Oh. Shout out sa inyong lahat. <laughs>
Shout out sa inyong lahat mga idol. Kamusta kayong lahat dyan mga idol?
Oh. Si eh, si Idol Winston mga idol wala, wala pa rin kasi ano, nag-eskwela siya ba.
Oh, school.
Oh. Kasi ano 'yun? Third year college.
Mm, graduating ngayon.
Oh, graduating. Eh tayo ay mag-ano lang, mag-vlog kasi wala nang nahot na ng isip mga idol ba sa pag-eskwela.
Mm. Ma, ma, ma. <laughs> Hindi, mataas na yung kan, yung niyog.
Ah, uh, no, niyog.
Oh. <laughs>
Ah, oh. <laughs> Wala na, tiguang na mga idol.
uh, oh.
Bali ano lang tayo. Magbubutrap. Tara, mga idol, samahan niyo kami.
Pandawin natin mga idol. Tara, let's go.
Oh, pandawin.
Asa magibutang?
Ha?
Asa gibutang? Dito na bet.
Bali, papandawin na lang natin mga idol, tapos lagyan ng pain kasi hindi natin alam ba kung anong oras nilagay ni Idol Siring. Si, si Idol Siring na kasi naglagay ng mga idol. Kasi pagpunta namin dito, sabi niya, siya na lang maglagay ng pain. Tapos tayo ay magpapandaw.
Yun. Dali, dalhin natin yung pain, hindi na.
Ay, pain, pain. Kunin ko muna mga idol ah.
Dalhin natin.
Nandun. Pang ano kasi to? Pang sa kawil ba? Tapos sinubukan namin mga idol, dalawang bisis nangawil kami. Ay, yung isa na-upload, tapos yung isa hindi. Kasi walang huli. <laughs> Tara,
Iwang, eh, ingat ka dyan. Baka <laughs> malubog. Oh, ikaw, ikaw mag-drive.
ayun na. Ako drive.
Oh, ikaw drive. Uy, sana <laughs> bulat ka na. Yan mga idol. Diyan muna kayo. Kasi pupunta kami doon mga idol.
Kasi yung gamit natin mga idol, cellphone lang. Baka malaglag sa ano ba, tubig.
Yun.
I-ano lang namin mga idol, i-zoom. Zoom ba tawagin yan?
Oh, zoom. Tama yun. Okay, drive. Let's go. Ganda ng karaming sakyan mga idol. Ito yung gun dati, super pere mga idol. <laughs>
Oh my God.
Ano pala to mga idol? Balsa.
Balsa.
Oh, may nag-comment dyan, balsa.
Oh, balsa to. Ah, iba yung balsa oy. Iba yung balsa mga idol. Kwa, kwa, paano yun sa kan kalabaw?
Oh, balsa sa amin, ano? Kalabaw.
Bilisan mo kaya yan. Ay, paon. Kung ito, dahil na ba? Eh? Kaya kinalaman, asa magkinalaman eh? Kagaya lang naman. Daw na diha.
Idol!
Okay mga idol, dungko na yung kan mga idol, super piri mga idol. Ah. Oh. Basta tabako na, ha? Okay. Asa ron to?
Ano? Yan lang yung dala namin. Kasi si Idol Siring mga idol, nandun no. Nagpapain sa kanyang plangre or kitang.
Ayan mga idol. Yun.
Mamaya siguro, pag ano niya, pag dunggo niya dito ba, mag ipakita namin. Tapos yung mga bobo, nilagyan niya yung pain ulit. Basta tabako na. Ayun, ano, mga idol, Idol Siring.
Maghintay lang tayo.
Oh, nagkuha lang kami ng pang ano ba?
Pamain.
Oh, pain sa patukba mga idol, patukba ba 'yon? Patukba ba?
Ha?
Patukba na.
Ay, iwan ko sa'yo, ano? <laughs> Di ko alam yung anong anong patok ba. Hindi.
Patukba mga idol, ayun ba? Tugsok ba na, taan? Patukba yan.
Patok ba? <laughs>
Hmm. Tara.
Ah, basta taan yun. Basta taan na yun mga idol, taan.
Oh. Maghintay na yun Idol Siring mga idol kasi may mga malaki-laki doon, mga tatlong daliri, dalawa.
Habang kami naghihintay mga idol, bali may tirang pamain hmm. sa Bobo Trap. Mingwit tayo, mingwit. Mamingwit tayo mga idol.
Ito.
Hmm, mingwit tayo. Baka sakaling makakuha dahil tayo ng karpa.
So, mga idol, magantay muna kami ni Idol Siring. Ah,
Yan mga idol. Bali, nakarating na siya kan, Idol Sir Heng. Ayan yung kan, sobra.
Oh, ito yun oh. Oh, sobra sa sa pagtawad ng kawil mga idol.
Kan.
Ay kanang kawil.
Pangre.
Yung dala namin kanina tapos nagpain siya ng plangri or kitang.
Yan. May good size mga idol oh.
Oh.
Yan, good size.
Yan, dalawa. Oh, yan, tatlo, tatlo, apat, lima.
Tatlo, apat. Saka may kan, karpang to.
Ano yun?
Karpang, kumbaga tawagin sa amin dito, karpang buang.
Bo. Mm, yan.
<laughs>
Yan, may dala siya Idol Siring ng ano mga idol. Oh.
Pamingwit.
Pamingwit.
Habang siguro ay nag tatawad ng plangre, namimingwit siya mga idol. Pagkatapos niyang magtawad ng plangre mga idol ba?
Init-init pa magtubig.
Tara, ano na ito daw?
Ah, unya ra ta magtawad og kan. Kanang kanang mga panang pa, pa taan ba?
Karon na, sakto na.
Init man. Kasi baka maluto mga isda mga idol.
Oh, karon.
Ay, may ano ka dyan, bro? Niyog. Magkudkod tadaan ba? Yun mga idol. Sana mapanoodin nyo yung ano, pagtataan namin. Kahit walang huli or meron, i-upload pa rin namin mga idol. No?
Oh, so yun.
<laughs>
Oh mga idol. <laughs> Para at least malaman nyo na wala kaming huli mga idol.
Oh.
<laughs> Ah, tara, simulan natin.
Tara, sige mga idol. Sa ano na mga idol, ibubukod namin yung pagtataan.
Pwede mo maon na gani araman mo.
Ha?
Pwede mo maon.
Hindi, nag-isa istorya pa mi dire. Oh.
Meeting meeting.
Oh, nag-meeting. Yun mga idol. Maraming salamat. Sana mapanood niyo yung ano, pangawil namin mamaya. Yun, shout out tayo mga idol. Shout out kay Julius Santos Vlog. Shout out. User N L. Shout out. Reality of Life. Shout out. User D G from Saudi. Shout out. Use K H. Shout out. Algoran Wasuna. Shout out. Meow Meow Love. Shout out. Jacqueline from California. Shout out, ma'am. Kuya Ganggang. Shout out. Satur Pipi. Yun, shout out. Billy Abas Abasulo. Shout out. My Personal Secret. Yun, shout out sa inyong lahat mga idol. At sa mga silent viewers namin yan, shout out. Kira. Tapos sa mga idol, shout out. Maraming salamat sa panonood. God bless.